Good morning, mga ka-Schowarriors. Today is Friday. Day off. Tsaka PE day ng mga bata.
Yay!
Wala silang pasok. Kaya andyan silang tatlo.
Yay!
Today, naalala nyo nung nakaraan, hinatid ako ni Daddy Isko. Ngayon, babalik kami doon sa clinic kasi kinabitan ako ng, yan, nakamonitor ako ng 3 araw sa cardio ko.
Mhm. Cardio, cardio.
3 araw itong nakakabit sa akin.
Mm. Walang ligo-ligo yun.
So, kahit na <laughs> nasa trabaho ako, suot ko siya. Yan, nakaganyan, nakakabit ah.
Mm. Mhm. Yan, sige.
Then by tomorrow, Sabado, mayroon akong doctor appointment by phone para i-ano sa akin yung i-update ako sa resulta ng monitoring sa heart. Yan. So, kailangan din nating mag-ingat sa sarili natin dahil nagkakaedad na tayo, tapos may mga anak tayong maliliit pa na kailangan na tayo. So, yung lakas natin. Yan. So, kailangan nating magpa-check up.
In 1 kilometer, take exit on right to Dartnell Road.
Then, dito sa Canada, libre naman mga ito. Libre. So, ang time mo na lang talaga sa sarili mo yung ibibigay mo. Bigyan mo ng time. Make time for yourself. Yun ang ika nga. Make time for yourself. Kasi lagi talagang busy ang buhay. So, nakakalimutan natin yung ating sarili, yung ating health, na unang-una kailangan natin na ingatan. So, galing kasi ako sa doctor, family doctor namin.
Take exit on right to Dartnell Road.
So, nagpa-appointment ako ng heart monitoring. Yun. And then, mga x-ray. Kaya sobrang busy namin kasi ang dami naming mga appointment, mga appointment.
In 500 meters, turn right on Stone Church Road East.
Eh, kung sa Pilipinas naman kami, siguro, ano lang, no? Ano ba masasabi ninyo? I mean, I love the Philippines. Talagang love na love naman natin yan, di yan mawawala. Mahal na mahal natin ang Pilipinas. So, miss ko na kayo dyan. Yun lang, talagang ano, yung mga benefits dito about health, libre talaga.
Turn right on Stone Church Road East.
So, yun naman yung pinagpapasalamat namin. And then, pagka
In 500 meters, arrive at 200 Nebo Road on the right.
mataas naman masyado yung income, mababawasan naman yung mga benefits na matatanggap. Kaya, ano lang, nasa sayo na yan kung Kung ano ang gusto mong gawin. Which is, ang sarap ding magtrabaho na magtrabaho, lalo na pagka mayroon kang project, di ba? Lalo na sa Pilipinas, di mo, padala sa pamilya sa Pilipinas. Minsan, sa mga kaibigan na kahit paunti-unti, nakakatulong. Yun. Eh, malaking bagay, masarap din magtrabaho pagka mayroon kang ini-aim or mayroon kang goal.
Arriving at 200 Evo Road on the right.
Pero kung wala kang goal, talo. Talo. Kaya, ganun lang talaga. Balance lang. See you.
Ayan, nandun na si Mami. Oh. Nandun na sa appointment niya. Alright, hanap lang tayo ng parking, guys. Ayan po guys, yung panahon ngayon. 15 degrees ang temperature natin ngayon. Ayan. Maulap pa rin at walang araw. Ayan, 15 degrees. 10:29 ng umaga at araw ng Friday. Ayan guys. Yan po yung sitwasyon ngayon ng weather update natin dito sa Hamilton, Canada. Ayan guys. Maulap, walang araw. Ayan, nandiyan si Mami guys. Tapos na siya sa
Tapos, yun, habang naka-treadmill, minomonitor na nila yung heart rhythm. Tapos, nakakabit na yung mga monitor.
Tapos,
Then, takbo, lakad. Depende kung paano mo siya sabayan yung treadmill. Nung una, medyo mabigat yung, sabi ko madali ako mapagod nito pagka ganito ang lakad ko. So, ang steps ko. So, easy lang, easy. Just go with the flow.
Easy peasy.
Then, the next. So, now, we're taking the children. Nasaan si Matthew? Matthew! Yan, si Bunso. Si Ate Ezra. At saka si Kuya Luke. Si Daddy Isko. Yon, so, ipapasyal namin kayo sa
Saan?
Sa secret.
Secret?
Abangan. See you there.
Secret.
Mommy is that? Wow. Ah.
Mommy, please. No, we're going now. Going down home.
Ayan, marami silang tinda na pang Halloween. Pinaghahandaan talaga nila. Parang ano, ang daming pagka may party-party at hindi ka naman masilan. Ayun, may pangkasal pa nga oh. <laughs> Magkano siya? Oh, $7 lang. Hey guys, dito na ako naghahanap kasi ang hirap, andito na lahat ng brands, mga designers, di ba? Oh, hindi na mahirapan. Tapos isusuot mo lang ng isang beses. Oh, tapos padala ko na sa Pilipinas dahil ayaw ko nang iulit. Oh, may pangkasal pa oh. Ayan, oh, ang ganda. Sinong may gusto niyan, ha? Ay, ang cute. Tingnan mo naman, ang ganda. Tingnan niyo mga pangkasal, guys. Dinonate lang ito ng may-ari. Dinonate lang ito ng may-ari. Ang ganda niya, guys. My gosh, magkano lang yan? Magkano to? Tingnan natin ang tag. $44, mga 50. Not bad. Oh, ang ganda oh. Siguro magtatayo na lang ako ng parintahan, ano? <laughs> Comment down below.
Yan siya, guys. So, may mga time na para sa amin ha, para sa akin lang. Maganda rin bumili ng, alam mo yon, isang suot lang, dalawa. Magsasawa ka din, sayang din yung bibilhin mo na napakamahal. Paulit-ulit. Dito na lang tayo sa ano. Tsaka yung mga bata, madaling lumaki. Oh, ayan yung mga ano. Oh, ang ganda naman ito.
No.
Ang ganda niya.
No!
Snow, yeah. For the snow. For winter. Yeah.
No way.
So, yan. Ang cute nito.
Welcome to Wolven.
Ezra, look. So cute. Minsan madaling makahanap pag stylish ka. Dito. Madali ka makahanap ng... Oh, that's so cute. Look at mommy here. Look at mommy. That's so cute. You like it? Yan. Pagka yung, lalo na sa mga bata, madali silang lumaki. Sayang yung mga binibili. So next year, hindi na nila maisuot. Kaya dito na lang ako bumibili. Minsan may mga nagbibigay sa akin. Yan.
Ang mga bata na coat. Next year, hindi na naman ito ang isusuot nila. So, kaya dito na lang ako bumibili. Ayan, kasi sayang ang pera. Tapos, lalakihan nila agad next year, ilang buwan lang nilang isusuot. Ayaw na nila, hindi na naman magkasya next year. Right, Ezra?
Hello.
Okay. Okay, mami got you. Guys, tingnan niyo to. Ang ganda niya. Ang tibay. Tingnan niyo.
25,
This one. Look here. Nice.
25,
Yeah, it's $7. Ang ganda niya, oh. Ang tibay ng strap.
and the bye,
Tsaka may Kenneth Cole pa ang ano niya, brand.
red, bell.
Nakita yung anak ko ng laruan. Do you like that, Ezra? Magkano to? 8.99. Yan ang gusto niya.